ko na Eh, namin na yun, no? Dara, dara, ka ka. dara ka Siya bagong mama. Ito yung mama, Ito yung mama. Kasi walang gatas yung dede. Pinapadidi artificial muna. Bottle muna sa bottle muna, ha? Galing ng tagapag guys, ha?

Ngayon na nagbuhat ang pasigay. Eh, sana bakas eh. Bakas aja ya. Turo tayo mo. Ha? Laki ganito eh. bakas bakas eh. Hindi, may nilaya. Ano? Sa tuloy. Babahi. Babae. Tapos lalaki. Ayan. Ayan. Okay. Sipin na oh. mm